Nasa pinali na tayo. Yun. Oh.
Critics ba? Lalo naman yung mga Pinoy.
Hello guys, uh, dumating na yung bagahe ko. Yung aking road bike. Bubuksan ko, naka naka-crate siya. Tapos meron pa ritong uh, drum at saka yung karton. So dumating siya kanina, ah, kagabi. So bubuksan ko tong road bike, tingnan ko lang kung ano, kung uh, na-damage siya. Actually intact siya. Kaya shout out sa Makati Express. Maganda yung inyong serbisyo sa Makati Express. Okay na okay. So, isilipin ko siya.
Dumating na!
Silipin natin yung bisikleta to. Ah. So, yun. Eh, may gumagawa pa sa bahay namin. Kaya kailangan kailangan natin ma mabuksan maigi. So, ayan. Binubuksan ko na. Road bike siya. May mga laman din siya sa loob. So, tagal-tagal tayo hindi nakakapag tagal-tagal tayo hindi nakakapag-bike. Ayan. Yan. Grabe. Grabe pagkaka pagkaka balot ko. So bukod sa crate, may karton pa, meron pa siyang bag sa loob. <laughs> Sobrang baby-baby yung si Merida eh. Yung ating road bike. Kaya nga pagkagigising ko pa lang, ito na kagad yung natupag ko. Yung aking baby. Si Merida. Yan. So, gaya ng dati, napakarami ko rin tissue. Kasi kailangan natin proteksyonan si Merida. Silipin lang natin.
Ilabas mo na yung ano niyan. Dala siya ng mga ano.
Napakarami. <laughs> Napakaraming gilid-gilid.
Puro tissue. Kaya pagka magpapagay kayo, instead na kumuha kayo ng mga foam, bumili na kayo tissue sa Saudi. Medyo mura-mura siya doon. Mahal kasi tissue rito. Yes. Ito yung pinaka pang-support natin. Double purpose. Yan. So, pakadaming tissue. Tingnan natin kung masisilip natin yung itsura. Kahit konti lang. Kita ko na yung gulong. Yan yung gulong, oh. Oh, grabe. Napakaraming gamit na. <laughs> Kaya talagang, talagang inayos nila, lagyan nila ng mga papel din para hindi siya masira. Siyempre karton yung bike. Kaya okay na. Okay, thank you. Hello guys, uh, tutuloy na natin ngayon yung pag-unbox ko ng aking road bike. Dumating siya nung Sunday. So binuksan ko na siya pero hindi ko na ituloy dahil nga may gumagawa sa bahay. So tingnan natin ito na. Oh. Pinasok ko na siya sa loob. At uh, ito, naka-crate, naka-karton, saka naka-bag. So una ko kagad nakita yung aking airpod. Yay! Hello! Yan. Then after that, tingnan natin kung ano pa yung nasa ilalim. Ah. Oh, alam ko na to. Ito yung aking helmet. Tingnan natin. Gamit tayo ng kutsilyo. Medyo unsafe ah. Wait lang. Medyo mahirap. Mahirap na. Baka magkulang.
Yun. Kompleto siya. Dito yung spare ko na sa tire. Yung pagka na-flat. Kanyang tools. Kanyang mga ilaw. <laughs> Alright. Extra ilaw. So, dito lahat yung accessories. At syempre, yung helmet. Yung helmet natin. So, makakapag-ride na tayo. Kaya lang, napansin ko, dito sa lugar namin, hindi uubra yung road bike. Kailangan yung M T B, yung mountain bike. So, kailangan pa akong pumunta sa, ano, sa Marcos Highway o kaya sa, sa may uh, Roxas Boulevard. Dun sa, yan. So, okay pa rin siya. Ay, umpisa na uli! Kasi tumaba na naman ako. Yan, pwede na uli mag-umpisa. Tingnan natin kung ano pa yung nandoon. Siyempre, actually meron akong dalawang spare na ano, na rim. Maring uh, ibenta ko siya. Kasi wala akong plano magpalit ng rim. Yan. Tapon na yun. Ay, naku, na-miss ko talaga si Merida. Gusto ko siyang ilabas ng buo. Pero, ayun, pwede naman pala. Pwede naman pala ilabas ng buo. Bakit magpapakahirap ako? Yeah! Yeah! Hihi! One more, one more time. One, two, go! Yun! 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 Ayun! Ayun! Whew! Yun!
Ah. Mm.
So, yun na. Ito na siya. So, bubuuin ko na lang mamaya-maya. Pag buo na, pakikita ko sa inyo. Extra natin. Isa. Ay, I miss you.
Tingnan natin kung paano ginawa ko rito. Kita niyo yung ginawa ko rito, nung binalot ko siya, lahat ng spare parts niya ay balot na balot. <laughs> Balot na balot si Merida. Sobrang love na love. So ito na yun. Bubuhin ko na siya. Mm. Wow. Ito yung aking bike, si Merida. Kabila. Okay. Last one. So, i-assemble ko siya ngayon. Okay, guys? Okay, thank you. Bye.
A few moments later.
Uy, umarang. Umarang aking apo. So, okay siya. Okay.
Ang bilis. Ito, ang ganda nito. Ito, ano yung bagal, oh.
Dali, be. Nagbablog ako, be.
Ito kay daddy ko.
Ah?
Yan, pinal natin ito niya. Kunyari, pumipidal si daddy dito, baliktad yung camera. Yan. Yan, kunyari. Yan.
Okay na siya. So, pwede na natin i-ride kami. Pagka may schedule. Hanap tayo ng mga kasama rito.
Ako!
Ha? Yes, okay. Makakasama na nga pala kita.
Ako! Mabait ako!
Okay.